So what's up guys? Uh, for today's video, bali na sa airport kami ngayon uh, naghatid. So sa susunod na pupuntahan namin eh makasubukan magpares doon kay Diwata. Total malapit lang naman dito, dito sa may Pasay. So let's go guys. Dito na ako sa location ni Diwata Pares Overload. Ayan no. Walang ganong tao kasi mainit eh. Paano ba mag-order te? Ah, yung overload ba yun?
Pares?
Oo.
one hundred
one hundred. Ito yung pares ni Diwata.
May soft drinks na din yan, ate.
Siyempre, pipila pa kami. Saan na po kami? Dito na po. May barbecue, may ano yan?
Tapos kanino namin to papakita, ate?
Longganisa.
Pakita mo may sa kanya.
Ah,
Ito'y siguro.
eto na yung pares ni Diwata. Free soft drinks. Saka may longganisa. Tapos kanin.
Hindi na ako tao. Ay, i...
Sarap. Ayan, so tikman natin yung pares ni Diwata guys. Hmm. Wala bang chicken to? Okay naman siya. Sarap. Kaunti lang yung tao ngayon kasi nangalin tapat sa sobrang init. So, walang ganong pila. Ito kasi yung pila eh, dyan lang yung pila. Pero pag hapon daw, marami. Hanggang dun sa labas. Diwata, Pares, Overload. Pares overheat. Ano, makita.
Yung longganisa pa.
Hmm. Wala pala si Diwata ngayon. Nasa guest. Ayan, pila na nga. Ayan, pila na po siya. Kanina wala lang. Ngayon meron ng haba-haba na yun. Ne, da Ilocano di ah. Dada yung Ilocano. Baka taga La Union. May dapat akin tayo ko ah. Agpares overheat. Ay, overload. Only sabaw. Wala nga lang chicken.
Ada chicken.
Pero magkano kaya yon?
Handa lang nag-order.
Ayun, chicken.
I-video
Hindi naman to baka. Baboy naman to. Siyempre, nakasanayan natin ano eh, baka talaga yung pares eh. Di ba? Baka. Kaya pala sabi ng ano kanina, kainan daw ng ano eh. Kainan daw ng driver eh.
Hmm, okey.
Pero okay. Pinipilahan nga eh.
Sulit, one hundred.
Mag-edit pa ako ng sabaw. Sarap ng sabaw eh. Kaya sabaw. Yan, sabaw. Salamat. Extra sabaw. Busog na ako, di pa ubos yung one hundred. Ado di rice da, may sa plato. Rigat nga ibusan. Siyempre mas matimbang ngayon di ba? Baboy. Tapos sabaw. Tapos soft drinks. Yan, dahil di namin naubos, uh, bibigyan na lang namin sa mga bata. Nag-aabang dito. Yan, okay na sa'yo yan?
Thank you po. Tara, be.
O, sige. Hati-hati kayo ha.
Kaya tara mo ako.
Ha? O, sa'yo na yan. O, sa'yo na rin yan ha. Hati-hati kayo dyan ha. Ayan, may sabaw pa yan. Gusto nyo kumuha ng sabaw, kuha lang kayo ron.
Thank you po.
Ayan, nakita, na, nakita ko na si Diwata.
Pwede nang magpa-picture sa kanya. Ayan o.
Baliktad. Ay, ibang pinindot mo. Nawala.
<laughs> Ang bait pala ni Diwata, ano? It.
Naka-live ka pala eh.
Ma'am Diwata, saan ang lakad natin, ma'am?
Hello, Diwata.
May date ako, may date.
Ayun. Diwata.
Wow!
Say hi, say hi.
Pwedeng sumama, S M North tayo ngayon.
Tour, may tour siya, may tour.
Abangan nyo, abangan nyo si Ma'am Diwata, S M North daw.
May tour daw siya, may tour.
Ayun, ma.
More tour.
Ayan ah.
Ayan na.
Ang bait eh. Ayun sa S M World, ah, S M North.
Papis pa, papis pa po. Papis pa.
Punta dyan si Ma'am
Diwata, papis pa.
Oh, nadyaryo ako.
Diwata.
Sige, nadyaryo, nadyaryo pala ako sa Cebu. Oh, ayan oh.
Saan?
Oh, nadyaryo.
Ayan oh.
Diyan daw siya.
Mo na yan sila.
Ah!
Peace bomb, peace.
Oh, yan. Sige, wait lang ha. Wait lang, wait lang.
Ayan, salamat, salamat, salamat.
Okay.
Sir, dali!
Sandali lang ha, kasi may lakad tayo.
Ayan, kalalabas lang pala niya. Galing Kubol.
Gago!
Ilakad daw siya sa North EDSA. So, let's go. Sama tayo doon. <laughs> Joke.